Is needed to fund
Hello guys! Welcome back to my channel, Kusinerong Siga!
And many embrace the
At magluluto na naman tayo ngayon ng buto ng patani. Ito guys, oh. Binili ko sa market kanina. Buto ng patani na ano to, na bilad na. At isasalang natin sa pressure cooker. Oh. Ito guys ay ilalagay na natin dito sa pressure cooker natin. At palalambutin natin ng todong todo. Buto ng patani guys. So yung tuyong-tuyo na oh. Kayang-kaya ng pressure cooker yan. Gasan muna natin. Ano yung pressure cooker ko eh, nasira na yung ano, hawakan dito. Natunaw sa sobrang init, kaya nilagyan ko na lang ng kutsara guys. Ayan oh. Yung sasalang na natin dito sa may kalan. Yan guys.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay có rất nhiều người mạo danh làm thầy thuốc này, lương y nọ, họ còn dám mạo danh cả những bệnh viện lớn để tạo uy tín trong lòng người dân. Vậy làm thế nào?
Hintayin natin kumulo guys ha. At para lumambot-lambot, balikan natin mamaya guys. Hello guys, malambot na itong kon natin, patani. Oh. So yan oh, malambot na siya guys oh. Halos na pipisa na siya. At magigisa tayo ngayon ng ano. Meron tayong giniling dito. May bawang, sibuyas. Meron tayong magic sarap. Ayan. Meron tayong patis. Meron tayong chicharong baboy. Panghuli na yan, pag hinango natin, lalagyan natin yan. Oh, ito na yung kawali natin guys. Medyo mainit na.
Lalagay ko na itong giniling. Yan. Pamamantikaan na ito, guys. Ito guys, nagmamantika nung may sarili na siyang mantika. Itong ano, giniling natin. Lagyan na natin yung bawang. Yan. Isa lang natin guys hanggang lumabas na yung aroma ng bawang natin. Yan. Yan guys, ay sunod na natin yung sibuyas. Yan, sarap. Sarap niya. Puting sibuyas ang ginamit ko guys. Kinapchap ko lang ng saktong ano, sakto lang, yung ganyan, no? Maliliit. Oh, lumalabas na kanyang aroma. Nangangamoy na. Nangangamoy na sa loob ng bahay. <laughs> Meron naman tayong ano dito guys. Yung exhaust fan, yan oh. Yan oh. Yan. Exhaust fan tayo dyan. Pagisahin lang natin yung bawang hanggang sa ito'y lumambot. So yan na guys, pwede na itong sibuyas natin. Nagisa na bawang sibuyas ito. Sunod naman natin yung patani. Yung pinakuluan kong patani. Yan. Yung yummy yummy ano. Tapos maglalagay na tayo ng patis. Yun.
Saka Magic Sarap. Tama na yun. Inuunti ko lang yung Magic Sarap guys kasi galing pang Pilipinas ito. Maingay yung alagang aso, si Kaya. Nanghihingi na naman ng pagkain. Naamoy niya tong luto ko guys. Yan. Pakulan lang natin ng konti. Pwede na to. Ito guys, maglalagyan na tayo ng chicharon. Yan o. Sarap yan guys. Patay na natin yung apoy. Mamaya-maya eh, kakain na tayo. Ito guys, parang ano rin, parang munggo. Kaya lang, di na ako naglagay ng gulay. Kagaya ng malunggay, ampalaya, or yung spinach, yung alokbating pula o green, ganoon. Ito na guys, kakain na tayo guys. May kanin ako rito, sasantukan ko na ng ulam. Yan. Tapos yung itong chicharon. Yan. Oh, ito na yung pagkain natin guys, yung patani. Ginisa ko sa giniling. At meron tayong kanin dito. Bago tayo kakain guys, is magdasal muna tayo. So, maraming maraming salamat po sa mga biyaya mo sa amin. Thanks for this food. Ayan guys. Para sa inyo ang unang subo. Medyo mainit-init pa guys. Mainit yung kanin, mainit yung ulam. Grabe.
Subukin nyo to guys, ang sarap. Mas masarap pa sa munggo. Grabe. Kung may alamang kayo, alamang pwede. Kung wala kang giniling, taba-taba ng baboy, pwede. Pwedeng sahog. Manamis-namis. Grabe. Sarap ng patani. Dalawang klase ang pwedeng gawing ulam na buto ng patani, yung bata pa. At saka yung matigas na, yung tuyong-tuyo na. Pwede yun. Gawin nyo to guys. Kung sa Ilocano, pinablad. Yung buto, kagaya ng munggo, kaya patani, pinablad yung pakulam mo. Kahit na hindi nyo na ibabad sa gabi. Diretso na sa pressure cooker. Lalambot yun. Yung chicharon. Sarap. Doon pa rin yung lutong niya. Huwag yung masyadong lutuin. Paghanguin nyo yung ulam, ilagay nyo yung ano, chicharon baboy. Para malutong pa rin. Grabe. Sarap. Masundok pa ako. Ano? Grabe, dami. Huwag niyo masyadong durugin pag pinakuluan nyo. Ganito lang yung buto, buo-buo pa siya, oh. Pero malambot. Sarap.
Sarap, grabe. Grabe. Napakasimple lang gawin, guys. <clears throat> May ulam ka na. Masustansya pa. Maganda sa katawan yan, yung mga buto na yan. So, hanggang dito na lang yung video ko, guys. Sana ay nagustuhan nyo. Paki-like and share, subscribe. Pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking video. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless you all. Bye-bye.